Pagkakakilanlan ng mayor ng Bamban Tarlac, pinagdududahan. Bakit? Alamin, pinagdududahan ngayon ang pagkakakilanlan ng mayor ng Bamban Tarlac na si Alice Guo. At ito'y kasunod sa investigasyon tungkol sa kanyang pagkakasangkot sa sinalakay na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa lalawigan. Bakit nga ba siya iniuugnay sa naturang iligal na aktibidad? Tara, alamin natin yan. Matatandaan noong February twenty twenty-three, sinalakay ng operatives ng Criminal Investigation and Detection Group Central Luzon ang Hongsheng Gaming Technology Incorporated, isang fraudulent cryptocurrency investment operation. Nitong March twenty twenty-four naman, pinangunahan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang pag-raid sa Zunyuan Technology Incorporated, isa sa pinakamalaking POGO compounds sa lalawigan na matatagpuan lamang sa likod ng Bamban Municipal Hall. Nadawit si Mayor Guo rito dahil naging incorporator at owner siya ng fifty percent shares ng Baofu Corporation, ang kumpanya na nagpaupa sa compound ng mga sinalakay na POGO. Ngunit ayon sa alkalde, ibinenta na niya ang kanyang parte bago pumasok sa politika. Dahil dito, kinwestiyon ni Senator Risa Hontiveros kung posible nga bang isang Chinese national si Mayor Guo na naging instrumento sa pagpasok ng malalaking POGO firm sa bansa. Nang tanungin sa Senate hearing ang alkalde ukol sa kanyang basic information, ito ang kanyang mga naging sagot.
Saan po yung bahay ninyo nung ipinanganak kayo?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Ah, so saang homeschool provider naka-connect yung teacher nin- ninyo?
Um, Your Honor, hindi ko na po maalala po yung pangalan.
Okay, medyo na nalalabuan ako ng konti sa ganyan. Ngayon, Mayor, ah, napag-alaman din po namin na delayed yung inyong registration of birth. Ilang taon na po kayo nung na-register yung inyong birth?
Ah, Your Honor, hindi ko pa lang po siya masyado maalala po ngayon. Okay lang, ah, ah, check ko po.
Oo, please, ah, please ah, inform us during the hearing.
Pasensya na po.
Patuloy ang investigasyon ng Senado hinggil sa pagkakakilanlan ni Mayor Guo at ang posibleng koneksyon nito sa China. Ngunit ikaw, ano ang opinion mo sa isyong kinasasangkutan ng mayor ng Bamban? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.